Kailan ba tayo dapat lang nangungutang? Alam mo, may mga valid reason lang yung pangungutang. Mag-expand ka ng negosyo mo. Pwede yun. Basta alam mo, napoproject mo na kaya mong bawiin. Pampalaki nung, pampa-expand nung ano mo, negosyo mo. Hindi valid na pangungutang yung gagamitin mo lang yung mangungutang ka, gagamitin mo lang naman sa pampahanda. Ginagamit mo sa handaan. Mahirap yun. Wala kasing balik yun eh. No, walang balik yun. Nag-enjoy ka. Pero nag-enjoy naman, okay lang din. Basta may pambayad ka naman, wala naman problema dun eh. Wala nga lang balik yun. Kasi pinanghanda mo lang yun eh. Ano pa, yung mga walang balik. Mangungutang ka para itapal mo lang dun sa inutangan mo rin, para mabayaran mo. Parang iniikot-ikot mo lang sila eh. Oh, bayad ka dun sa inutangan mo number 1, utang ka sa number 2. Itapal mo ulit sa number 1, utang ka ulit sa number 1, itapal mo ulit sa number 2. Parang balik utang. Hindi ka makakaahon dun eh. Oh, hindi ka makakaahon dun. Ano lang yun eh, kumbaga parang paikot-ikot lang yun. Hindi yun valid. Meron pang isang valid na para mangutang. Halimbawa, gagamitin mo sa pang-apply, okay yun. Mag-apply ka eh. Alam mo naman, kikita ka naman dun eh. Pang medical, di ba? Halimbawa, mag-a-apply ka. O, pwede mo ipangutang naman yun kasi sure naman yun na meron kang kita. Halimbawa, bibili ka ng gadgets dahil nakita mo may mga bago lang ngayon na bagong labas. Natukso ka kasi may bagong labas ngayon na cellphone eh. Kukuha ka ng ano, iPhone. Mga latest na mga iPhone. Walang balik yun. Luho kasi ang tawag doon. Luho lang yun. Ay, yung katwiran ng iba, sabi nila, okay lang daw, kumuha lang kasi may pambayad naman. Yung iba, eh, negosyante naman yung iba eh. May kinikita na, kaya pwede sila mangutang ng ganun, ng mga gadgets. Kaya na nila magbayad. Yun kasi ang masaklap, eh, nangutang ka na wala ka pambayad. Nakakahiya doon sa maniningil na naman. Tapos tatakasan mo na naman. Lilipat ka na ibang lugar, tatakasan mo ulit. Paiba-iba ka ng bahay. Wala nang katapusan niyang ano na yan, takasan na yan. Kaya ngayon ang tanong lagi eh. Laging tinatanong yan, masama ba mangutang? Alam mo, sagutin ko kayo ng ano, totoo. Alam mo, totoo lang, hindi masama ang pangungutang eh. Basta magbayad ka ng tama. Walang problema sa utang kasi kung may pambayad ka, pwede yun eh. Walang problema yun eh. Ang masama kung wala ka pambayad. At ang masama din kung hindi ka nagbabayad. Yun ang masaklap dun. O, di ba? Papadalan ka ngayon ng sulat ngayon na, uy, ito na yung utang mo. Tapos may nakalagay doon, pag hindi ka ngayon nag-response dito sa inutangan mo mga gadgets, papa-attorney kita. Ayun ang masaklap dyan. Ito naman ang karamihan sa mga tanong naman. May tao ba talagang walang utang? Majority, kung titingnan natin, mas madaming may utang. Kahit sino sa atin, nakaranas niyan eh. Majority. Bihira lang yung Hindi nangungutang. Alam mo, may kakilala ko. Tinakasan yung utang. Kawawa naman yung naniningil. Katok ng katok doon sa bahay nila. Text ng text, nagbabago ka na ngayon ng number. Paiba-iba ka na ngayon ng number kasi ititext ka nun eh. Alam mo, sa Facebook, ibablock mo ngayon. Yun ang masaklap eh. Ang mahirap pa kung mangungutang ka doon sa ano, sa mga kakilala mo, sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan. Ibablock mo ngayon. Ibablock mo ngayon yung mga cellphone kasi natawag sa'yo. Oo, nagpa-follow up ba? Follow up. Yun ang masaklap, yung follow up eh. Kaya sila nag-follow up kasi nangako ka eh. Nasabi mo, babayaran mo kasi eh. Eh, ang problema nun, nangako ka, hindi mo naman tinupad yung pangako, tapos binlock mo pa. Magagalit talaga yung kapwa-tao mo niya. Sa'yo gawin yun. Sige nga. So, basta ito, tandaan na lang natin. Ito, kapag ikaw ay mangungutang, maging responsable ka sa mga inutangan mo. At pag mangungutang ka, siguraduhin mong may pambayad ka. Ang katwiran ng iba, kaya nga ako nangutang kasi wala akong pambayad. Yun ang masaklap doon.